Daddy, ba't hindi mo na lang ako ibili ng doll?
Oo, bibili kita. Pero sayang din naman to, di ba? Bakit? Sawa ka na ba kay Jingjing?
Hindi naman po.
Alam mo kung ba't nasira ito? Kasi laging siyang nilalaro mo eh.
Paano nga po kasi paborito ko po siya. Di ba po, regalo niyo po sa akin siya?
Eh, ba't di mo laruin yung doll na padala ng mami mo?
Kasi po, ang laki-laki po, ang hirap-hirap pong buhatin. Iniihian pa po ako.
Oh, nakahanda ng merienda. Bakit hindi pa kayo kumain mag-ama?
Tatapusin ko lang ho ito, Nay.
Kailan ba naman darating si Remy?
Malapit na ho. Nagbakasyon na siya trabaho niya. Pero di rin siya magtatagal dito. Babalik agad sa States.
Paano? Sasama na ba niya itong bata? Ganun ba ang plano ninyo?
Ganun na nga ho siguro, Inay. O, tapos na. Buo na uli si Jingjing.
Thank you, Daddy. Dito ka muna, Daddy, ha? Kukunin ko lang po yung merienda niyo.
<laughs> Mabuti pa nga para di mapagod ang daddy.
Ano bang pinag-usapan ninyo ng asawa mo? Ibibigay mo ba sa kanya anak mo?
Saka na lang kung natin pag-usapan yun, Nay.
Ayun na, Jet. Tanghali na.
Gent, matagal niyo bang nakasama ang itay ko sa serbisyo?
Oo, 3 taon kami sa Singko. Sabay kami naging sarento. Pero siya naging kapitan. Ako, sarento pa rin.
Ano pa ang pagkakakilala niyo sa kanya?
Ibang klase yung tatay mo. Mahigpit, maprinsipyo, tapat sa tungkulin.
Sino kaya ang nagpapatay sa kanya?
Pulis tayo, Jet. Hindi natin alam kung sino kakampi at kung sino kalaban.
Bilisan nyo, uy! Bilis! Uy, ano ba kayo? Bilis! Mauna na kayo, pare!
Akong pakinggan nyo! Ako nang bahala rito! Sige na, umalis na kayo! Sige na, bilis na!
Tol, baka kailangan mo to!
Alis na kayo!
Paano ka, pare? Pare!
Baba ang baril! Bang!
Tama na, pare! Tara na!
Tama na, baka Bang!
Tara na!
Bang!
Tay. Mano po? Eto.
Ano yan?
Wala po. Dalhin ko na po doon, Nay.
Hoy, di ka na naman pumasok ah. Gusto mo bang magaya sa akin? 3 taon na sa grade 3.
Umiyak ka ba yung namatay si Rico?
Natural! Mahal ko kapatid ko.
Ako rin, mahal ko rin ang nanay ko. Umiyak rin ako nung umalis siya.
Nakita mo ba nung umalis siya?
Oo. Nag-away na naman sila ni Itay. Kasi nagpa-picture si Inay.
Nagpa-picture lang? Inaway na ng tatay mo? Pinalayas na?
Nakuha ko nga yung picture ni Inay. Eto, tinago ko nga. Lahat ng picture ni Inay, sinunog ni Itay. Namimiss ko si Inay. Kaya lang, baka pag bumalik siya, baka awayin na naman siya ni Itay.
Gusto mo bang makita yung nanay mo?
Gustong gusto. Kailangan ko sa kanya ibigay yung card. Ito nga oh. Para maibigay ko na rin kay teacher yung sagot niya. Alam mo ba kung saan si Inay?
Hindi eh.
Hindi bale. Pag maraming na akong naipong pera, hanapin ko na lang siya.
Halika na. Nahanap tayo ni Poldo. Ako nang bahala dyan.